Sa anime at manga na Hunter x Hunter, madalas na nakikita si Hisoka na bumubulong sa kanyang mga kalaban bago habang sila ay naglalaban. Ang mga bulong na ito ay nagbibigay ng hindi tiyak na pakiramdam na parang may isang malalim na kahulugan o intensyon sa likod ng mga salita niya. Karaniwang kaakibat nito ang isang espesyal na paglalaro ni Hisoka sa kanyang mga kalaban kung siya ay lubhang naiengganyo sa mga nakakalaban niya at magpatalo ng masaya kapag tinatanggap nila ang pag-aalok niya. Ang pagbubulong ni Hisoka ay nagbibigay ng isang epekto ng pagkakaiba sa kanyang pakikitungo sa kanyang mga kalaban. Ito ay nagpapalakas ng tensyon at pagtataka sa kanyang mga kalaban at nagpapahiwatig ng isang uri ng mga kakaibang kapangyarihan o plano na hindi agad mauunawaan ng iba. Kapag tinanggap ng kanyang kalaban ang hamon niya o nagpatalo ng kusang loob pagkatapos ng bulong, ito ay nagpapatibay ng kanyang laban. Ang pagtanggap ng kanyang mga kalaban sa hamon ay nagpapakita ng kanilang kahandaan na magpatuloy sa laro. Ngunit ang pagsuko pagkatapos ng bulong ni Hisoka ay nagpapahiwatig ng kawalan ng kumpiyansa at pagmamalasakit sa sariling kaligtasan. Sa pamamagitan ng paggamit ng bulong at kakaibang paraan ng pakikipaglaro, si Hisoka ay nakakamit ang kanyang mga layunin sa paraan na hindi inaasahan ng kanyang mga kalaban. Ito ay hindi nagbibigay sa kanya ng isang hindi kapani-paniwala at mapanlinlang na kakayahan sa pakikisalamuha na kung saan ay nagbibigay daan sa kanya na madali at may kasayahan na manalo sa laban. Ano nga ba ang ibinulong ni Hisoka kay Kurapika? Sa panahon ng Hunter Exam, pinalampas ni Hisoka ang kanyang laban kay Kurapika matapos magbulong sa kanya ng isang bagay sa kanyang tenga. Ito ay nangyari matapos magpula ang mata ni Kurapika, naglalantad ng kanyang pinagmulan bilang kurta. Sandaling iyon, hindi pa ito nagbibigay sa manonood kung anong eksaktong sinabi ni Hisoka o bakit bigla siyang umalis sa laban. Ngunit tila may malalim na epekto ito kay Kurapika. Sinabi ni Kurapika sa kanyang mga kaibigan na ang sinabi sa kanya ni Hisoka sa panahon ng laban ay alam niya na isang bagay at tungkol sa mga spiders. Sinabi rin ni Kurapika sa grupo na kinausap niya si Hisoka na sinabihan siya na makipagkita sa kanya sa York New City sa Setyembre. Bagaman nangyari ito simula ng arc ng Heaven's Arena, itinatag nito ang eksena para sa arc ng York New City kung saan haharap si Kurapika sa mga spiders sa kanilang mga krimen laban sa kanyang angkan. At ano nga ba ang sinabi ni Hisoka kay Bodoro? Pagkatapos sumuko ni Hisoka sa kanyang laban kay Kurapika, sa huling yugto ng pagsusulit, si Bodoro ay tinalaga bilang kanyang ikalawang kalaban. Ang tagumpay ni Hisoka ay hindi ganap na nakakagulat, ngunit ang paraan ng kanyang tagumpay ay isang misteryo mula pa nung una itong ipinakita. May sinambit si Hisoka kay Bodoro na nagdulot sa kanya na sumuko. Ngunit kung anong eksaktong sinabi niya ay hindi pa nasasabi, walang nakakaalam. Ang mga teorya na baka sinabi ni Hisoka na papatayin niya si Gon at Killua kung hindi siya susuko.
Dahil may pahiwatig na si Bodoro ay may puso sa mga bata. Sa kanyang panayam, sinabi ni Bodoro na siya ang pinakawalang nais makipaglaban kina Gon at Killua dahil sila ay mga bata pa. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.